Ogie Diaz trending ngayon sa X, dahil sa sinabi nito mula sa kanyang source tungkol kay Daniel at Andrea.
Trending na ngayon sa X, ang showbiz columnist talent manager na si Ogie Diaz, matapos palagan ng mga fans ng Kathniel at Andrea Brillantes ang nachika niya sa Ogie Diaz Showbiz Update patungkol kina Daniel Padilla at Blythe. Ayon daw sa source ni Ogie, palihim o pasikreto raw na nagkikita sina Daniel at Andrea na naging dahilan daw ng pagseselos ni Kathryn. Napag-usapan nila ito dahil sa hindi mamatay-matay na chikang hiwalay na sina Kathryn at Daniel. Talagang pinag-uusapan sa social media yun nang di umano ang hiwalayan ni Daniel at Kathryn na ang dahilan daw ay si Pabitin na sabi ni Ogie. Sino? Tanong ng co-host na si Mama Loy. Eh syempre hindi naman to confirmed ha, na ang ibig sabihin ni Ogie Diaz ay hindi sure na totoo ba o hindi dahil hindi pa naman naglalabas ng pahayag ang bawat kampo, kaya nabanggit niya na dapat marinig din natin ang panig nila, kasi nalilink si Daniel kay Andrea Brillantes, ani Ogie. Naloka naman sa balitang ito si Mama Loy, anang Ogie, palagay niya ay hindi naman magagawang palihim na nakikipagkita ang aktor kay Andrea dahil lumang tao si DJ, at may pagkakonserbatibo ito, at mahal na mahal umano si Kathryn. Basta abangan na lang natin, say pa raw ng source ni Ogie, kilala raw ni Ogie si Daniel na konserbatibo, at pagdating naman daw kay Kathryn ay sobrang maalaga ito, at kung titingnan daw lately, kapansin-pansin daw na medyo sexy na ang paraan ng pagdadamit ngayon ni Kath. Recently nga, ipinost pa ni Kathryn sa kanyang Instagram ang kanyang mga larawan kung saan nakasuot lamang siya ng two-piece. Palagay mo gusto yan ni Daniel? Ang tag ni Ogie kay Mama Loy, pag si Daniel nakita yan talagang kukumutan si Kathryn, ganoon ka-conservative itong si Daniel, paano yun kay, nagre-rebel si Kathryn, sundot na tanong ni Tita Jegs na isa rin sa co-host. Say naman ni Ogie, mahirap magkumpirma at magsabi ng oo dahil kailangang manggaling sa mga nasasangkot ang pahayag. Samantala, sa ngayon ay wala pa namang pahayag sina Kathryn, Daniel at Andrea tungkol sa inilabas na article ng source ni Ogie Diaz.